Isang homeless na babae viral dahil sa ganda ng boses. Ang kanyang kwento, alamin.
And now we're starting over again. It's not the easiest thing to do. I'm feeling inside again. 'Cause every time I look at you.
Maraming netizens ang napahanga ng homeless na babaeng ito mula sa Simoun Street, Sampaloc, Maynila. Sa isang video na naging viral, maririnig ang ginintuang tinig ni Ate Gesliza, 43 anyos. Ano nga ba ang kwento ni Ate Gesliza? Alamin natin. Isang registered nurse ang homeless na si Gesliza. Araw-araw siyang nakakasurvive dahil maraming karinderya sa lugar ang nag-aalok sa kanya ng libreng pagkain. Ayon sa uploader ng trending video, palagi siyang nasa kalsada at kumakanta ng mga paborito niyang awitin. At hindi lamang ito basta pagkanta dahil bukod sa napakaganda niyang boses, maririnig mo ang nararamdaman niyang lungkot na may pahiwatig ng pag-asa. Sa kabutihang palad, nasa gitna si Gesliza at kasalukuyang naninirahan sa isang shelter kung saan matutugunan na ang kanyang mga pangangailangan. Sa pamamagitan ng musika, nagbigay si Gesliza ng inspirasyon sa marami na patuloy na lumaban sa buhay, lalo na at meron pa rin mga taong nagpapakita ng kabutihang loob sa kanilang kapwa.
And now we're starting over again. It's not the easiest thing to do. I'm feeling inside again. 'Cause every time I look at you, I know we're starting over again. This time we'll level the pain away. Welcome home, my lover and friend. We are starting over, over again.
Ikaw, ano ang napulot mong aral sa kwento ni Ate Gesliza? DWIZ Research Report. Report.